Hello guys! Welcome back to my
channel!
Mama
Kuni! Ni Ann.
Ayan. Magandang tanghali po sa ating lahat, guys. <laughs> Dito naman kami niya sa aming lamesa, guys. Kain tayo. Sarap ang ulam namin, guys, oh. Laki, guys, oh. Manok to, guys. Ito, guys, oh. Manok to, guys, oh. Manok to, manok. Ano to namin, guys? Alaga namin to, guys, na manok. Mga 4 na buwan na ito. Yan. Ano, mga 5 kilos na to, guys, oh. Sobrang laki. Yan. Kinatay namin ngayon kasi ulam namin. Wala kaming ulam. Ito na ang aming kinatay ko na manok na nalagaan namin. Yan, kain tayo.
Michael. Michael.
Laking hita, guys, oh. Ang laking hita.
Michael.
Laking hita. Purito to ni Nian, di ba niyan, me? Sabi mo, opo.
Opo.
Tayo, guys.
Maanghang to.
Ay, maanghang yan. Ang Thomas.
Anghang eh. Ina.
Maanghang yan, Bi.
Ayaw ni Nian maanghang eh. Gusto mo niyan, me, maanghang?
Ayaw ko.
Sige.
Ang malakas ang spicy, malakas.
Mamaya, Nicole, bigyan mo yung kay Ninyo isa. Tawagin mo yung papakain na.
Ako nga. Mama, ako nga, mama, ako nga.
Sige. Kain tayo, guys. Sarap kay amoy tanglad. Laki, guys.
Oh, ma.
Lagay mo konti do.
Yan. Ako ng cellphone ko.
Anghang. Ano pa yung hanghang niya ni ay Nicole? Dapat hindi mahanghang ang binili do.
Sarap guys. Medyo matigas-tigas konti guys kasi matanda na itong manok na to. <laughs> Matanda na kasi itong manok na to guys. Oh. Laki.
Dapat ano may. Chili dapat eh.
Yami! Tawagin Papa Day kayo na.
Ano sabi ko na?
Oh, kung
Sabi daw saglit lang.
Opo.
Kaya ko.
Kain tayo guys.
Saglit lang ah. Saglit lang. Saglit lang ah. Ito sagot ko sa ko mo.
Abaw.
Ha?
Sagutin ko.
Wag.
Ngayon ba ngayon? Ko
Laki ng hipa guys. Oh.
Gusto ko may balat.
Gusto mo balat?
Ah.
Wait lang.
Tina ko sa balat. Ah. Yummy.
Yummy. Ito ba? Sige guys, thank you for watching.